May nakita akong music restaurant na halos libre na lang nilang pinapagamit yung kanilang mga naggagandahang KTV room with unlimited free karaoke pa. Tapos ang maganda pa dito sa kanila guys, ang dami nilang masasarap na mga pagkain. Kaya naman sa lahat ng mga nagbabalak mag-celebrate ng kahit anong klaseng okasyon dyan, mapa-birthday man yan, team building o kaya naman tamang bonding lang, ay bagay na bagay kayo dito. Tapos nagbibigay din sila ng libreng balloons katulad neto. Pero yung isa sa talagang best deal dito sa kanila ay yung ino-offer nilang mga package dahil for as low as 5,800 pesos lang na good for 8 to 15 person na, na consumable naman yan para sa food and drinks. Syempre kasama na rin dyan na unlimited yung magagamit yung kanilang karaoke. Imagine niyo guys, kahit 10 lang kayo mag-inuman dito ay nasa 580 pesos lang yung babayaran bawat isa sa inyo. Tapos nakapag-enjoy pa kayo sa ganito kagandang lugar. Bukod sa 5,800 ay marami silang package na ino-offer guys, depende kung gaano kayo kadami. May medium room, big room at etong kinuha namin na deluxe room na good for 25 to 40 pax na for only 18,800 pesos lang. Ito naman yung mga price list, i-post nyo na lang para may idea kayo pagpunta nyo dito. Inuulit ko guys, bali yung binayaran nyo na yan ay consumable naman para sa food and drinks, bali lumalabas na libre na lang yung room and karaoke. Bukod sa mga package deal ay meron din sila ditong a la carte and unlimited buffet. Kaya kung ako sa inyo, habang maaga pa ay tara na dito sa may KW Party Music Restaurant na located naman dito mismo sa may ground floor, Island Bay Plaza, Diosdado Macapagal Boulevard, Pasay City. Tapos open naman sila simula 11 a.m. to 3 a.m. daily.
Hi, welcome to KW Party. My name is Cherry. Meron po kaming 11 rooms, kind of rooms. May package na rin po kami, nakaset na po siya. Meron po kaming small room, nakakahalaga po siyang 5,800, 8 to 15 pax. Sakali pong gusto nyo po na marami po kayo, by groups, may malaki po kaming big room or deluxe room na halaga po siya ng 18,800, 25 to 45 pax po. Bukod po sa ino-offer kong set package po, may a la carte din po kami at unlimited. Ang unlimited po is per head po ang count. Monday to Thursday, 799 per head. Friday to Sunday, 899 per head. Sa gusto pong magpunta, nandito po kami sa address po ng Island Bay Plaza, Diosdado Macapagal. Nag-a-accept po kami ng online booking.
Ayan guys, so andito tayo ngayon sa may KW Party Restaurant dito sa may Macapagal, Pasay. Ayan guys, dinayo natin to guys kasi nag-celebrate tayo ng party ng aking pamangkin. Dito guys sa may KW Party Restaurant guys, for only 5,800 pesos lang. Meron na kayong 8 to 15 packs guys na pagkain. Consumable yon, good for 3 hours. Ayan guys. Tapos yung karaoke naman sa likod, unlimited yan magagamit. Tapos guys, dito sa may KW Party, meron sila dito 11 na iba't ibang kwarto. Ayan guys, kayo na lang mamimili. Gusto nyo naman mag-celebrate dito guys, para hindi na rin kayo mahirapan magpili ng mga pagkain kasi sobrang dami nilang pagkain dito. Meron naman sila dito mga package meal, ayan. Tulad nitong small room, tulad ng sinabi ko kanina, 5,800 lang. Ayan, good for 8 to 15 na. Tapos itong in-order naman namin guys is deluxe room yan. Good for 20 to 40 packs. Ayan. Nga pala guys, dito sa package na to, it's either 5,000 yung pinakamaliit nila o yung 18,000. May kasama na yung drinks. Para mas mabasa nyo yung maayos, ilalagay natin dito yung complete package list nila.